May sinag ng araw. May mga kwento rin eh.
Yan, no, nakain kaming dalawa, oh.
Ng ano, yung mga Amerikano sabi.
<laughs> Kain namin, oh.
Sabi lang, umakyat daw doon, hindi na nakalabas.
Nakisalo na ako doon.
Oo. Umakyat sila sa, kasi may, ano eh,
Nakisalo ko sa kanya, tinawagan ako eh.
Ito pa sana.
may kahoy lang ganyan, parang may sila ganyan.
Marami pang kain. Ano, tama na sis, di na maubos natin yun.
Siguro, oh, siguro gusto niya makita, bakit may liwanag.
Tama naman yung kanyang kinain.
Sabi nila, inakyat daw ng tatlong Amerikano yun, hindi yun makalabas. Ayun ang kwento-kwento ng ano doon.
Ay, gastos naman.
Ewan ko na kung ano yung kwento niya.
Aray, di ka na kumuha. Hindi ka na kumuha.
Ayun ano.
Sa kanya mo na ibigay yun.
Punta nila, mamangha ka. Pati isang pati
Mm.
Sige po,
Aray,
liwanag nila.
na kumain.
tama na rin.
Parang nasa kuweba.
Kasi kaya wala siya. Ay, bahala siya. Baka naman kumain na lang kay ano.
Dito nga siya kakain.
Kung mga kasi niya naman, hindi kayo pagkabunga, nakita yung tago lang, di ba?
Si ano, hintayin natin siya dito.
Okay lang, hayaan niyo mag-work lang para maabutan tayo.
Oo, pero pag sa loob na, wala.
Alin?
Para maabot tayo ng alas 3.
Ay, oo. Oo, oo.
Hayaan niyo lang.
Hmm.
Ay, magagawin ko.
Oo.
Buti yung malinis na yun. Nung kami, kung pasok namin gilid yun, madamo pa yun.
Sarap ng kain namin dalawa, oh.
Wala pang mga, ano yun, wala pang mga building nung araw doon.
Kamay. Pag nasa Pinas.
Talagang as in, batuan pa yun. Labas na, puro damuhan pa.
Nakisalo lang ako sa kanya. <laughs> Libre. Libre daw ni sis.
Kahit na ganitong araw yun, marami pa rin pupunta nung araw.
Ay, di nakalibre yung kain ko.
Lalo na ngayon, na ano na.
Nauso yung bahay.
Oo nga yung mamigay.
Tapos pag napunta nyo, kayo lang, dala na eh. Nakapasok kayo ng oo.
Recording pa kami ng kanta namin. Kumanta kami sa loob. Walang babawal.
Ulit. Ayoko na.
Ayaw mo na.
Alam mo na lahat ito. Kaya pa ko ngayon dahil ito, laki ko.
Dahil,
Dami.
Bel,
Sige po. Ingat po.
Kayo po.
saan kayo po nag-work?
Ah,
Ay, Bahrain. Ano kayo, biyahe kayo papunta dito?
Ah,
hindi ko lang alam yung pinuntahan ko doon eh.
Ay, drive ka.
Sa Bahrain, nagtrabaho ko rin nung last, ano nung Mayo.
Oh, ang galing naman. Drive ka. Ingat po kayo. Pabalik na po kayo ngayon do ng Bahrain.
Nandun ako Mayo eh. Ayoko nakita niyo yung vibrator. Nagdetect kami ng langis doon eh, nung ano, last May. Hindi po, i-detect namin doon yung langis.
Ang galing naman ninyo.
Oo. Nandun ako nung May.
Kotse ang dala po ninyo. At saka yung apat. Ay, oo nga, apat ano. Tama lang, apat ano. Dalawa sa likod, dalawa sa Ay, sige, salamat.
Ayun po, basta doon lang sa second floor, pag-side nyo, pag nakita niyo yung kapihan, sa kanan.
God bless. Ingat kayo ha.
Sa kanan siya. Pag nakaharap kayo sa kapihan, ha?
yeah.
Kanan. Oo.
Ano pangalan ng...
Nakalimutan ko na, ayun yung sa malapit doon eh. Nakita niyo doon eh.
Sige po, ingat po.
Ingat din. Bye. Ganda ng dalaga.
Galing ba kayo? Sabay, hindi naman sila sabay na yun.
Bahrain. Hmm,
Isa lang, makapasok ko na rin.
hindi kita itinanong.
Dito, ay, walang dito. Okay lang yan.
Oh, ay, okay lang kahit kasama.
Okay lang.
Hindi, hindi na ako.
Hindi, ayun lang na, huwag niyo sama.
Okay nga hindi siya kasama.
Kaya sana ako.
Okay lang hindi na sa akin.
Okay lang na maglipon-lipon kasi marami naman.
Okay lang hindi ako sana.
Kami lang dalawa.
Kasama ka sa work.
Kaya sabi ko nga sa kanya,
Antay natin si Richie.
kaya pag picture ka na to, hindi siya mag-post na sa
Ay, oo, din tayo.
Di ba? Siya? Ako.
Ikaw?
Ako?
Oo, wala.
Wala.
Ah, ikaw meron.
Ilang lalaki pa eh. Gusto mo, walang problema.
Kaya ako meron eh.
Oo naman.
Ayan,
Kaya bago naman ang unang niya sa kanya, sabi ko naman, meron marami pa.
Oo naman, para ano, at least alam. Kaysa naman magtatanggi ka ng binata at dalaga.
Oo.
pero magtaka ka, ba't wala ka naman?
Sabihin ko, may sabi ko sa kanya, mag-aalala, may pamilya ako.
Dito lang yun. Hiniram mo lang.
Dito lang yan. Walang problema.
Tsaka ano eh, bago lang ako dito sa ano, sa Kubar.
Dito na. Ay, bago ka lang ito.
Taon pa lang ako rito.
Saan ka galing na ano na?
Pero, dito rin ako sa Kubar ng Rese, kaya lang, trabaho ko sa disyerto.
Ay, sabi siya. Ay, parang sa mga rig, ganyan.
Oo, kaya lang kami, ano, sa survey.
Sabi.
Survey. Sa exploration. Survey namin.
Malaki sweldo doon.
Hindi naman, sapat lang.
5,000.
Sapat lang.
Tapos may OT bukod.
Hindi, doon, tapos kami doon.
Kaya, 5,000 ang inyong ano, ang minimum niyo doon. Month. Kasi kilala din ako na ano, sabi ko may trabaho. Paano si Richie? Hintay natin. Ang cute ng bata. No, ako nga umuwi, ang akin lang nalibo yung aking apo. Palibasa wala na akong anak na maliit, eh, apo naman. May apo ako maliit.
Oo, ako naman talaga.
Dati, inaano natin, anak eh, no? Akala ko, anak na lang eh.
Ano po?
Ikaw siya ako naman ngayon eh.
Ano yan? Oo, yun lang.
Sabi ng anak ko, Papa, yung sige ko.
May asawa ng anak.
Meron ako. Yung dalawa, yung may ako na ba?
Ay, may apo ka na rin. May apo. Wala naman po sa akin, matanda pa. Pareho lang ang edad natin.
Oh, sige, dito mag-abot.
Hindi tayo magbupuan.
Sabi niya kasi, pumasok na po kayo. Di ba respeto ba na?
Mm.
Pati na sila dalawa ba?
Mm.
Hindi. Kayo, isa lang, maibalik kayo.
<laughs>
Pero mga,
Kaya kami daw, may sarili ko kontrata, ganun bagay.
Oh. Okay lang yun.
kayo daw kayo.
Kasi ano,
Hintayin natin dito si Richie.
Eh, di ba naman kayo tapos? Depende kung matapos kayo.
Ito nga, matapos.
Kaya lang dapat nga dumating na yun. Eh, dumating siya.
Sayang. Mm. Oo, sayang din yung makain niya yan. Wala yung food. Inawa din ako sa kanya. Maya, maano,
Wala din siyang ano.
about sa food.
Pwede naman natin itong ibigay, dalhin pala, ano.
Hindi ko nasa ano, bibigyan nila ng bago.
Kuya, sayang naman yung kanin. Binayagan niyan doon.
Kaya nga, di kainin nyo.
Ayaw ko.
Kung kaya ko naman pag kami magkakasama ng isa, isahan kami.
Ay, thank you.
Okay. Hindi, nung kami nakaranas din, eh, kami, ilan na tayo, anim, nag-share-share kami, kuya, talaga. Kahit nag-share-share kami ng bayad, ilan ba kami noon, anim.
Pero nagsama-sama yun sa taas, ano na, ilang ano ron. Ito namin ito. Ano, kaya walang tayuan.
Sige, tigisa.
Walang tayuan.
Sige, tigisa pa.
Oo.
Kailangan maubos.
Ano, isang ganitong order, ubusin?
Oo. Hindi, meron kasing, ano lang eh, half lang eh.
Half. Half lang.
Ah,
Hindi man dalawang lang sir. Kano, eh, yung pagkatalo namin dalawa kanina eh. Hindi, ito na doon.
ano ko, kaya mo maubos yun?
Hindi.
Kami sa hari doon.
Hindi ko kaya maubos ang ganun.
Ano.
Kumakain ka ng mga karo?
Depende sa ano, kung masarap. Pero pag di ko masarap, hindi ako makain.
Oh, ay ako hindi kumakain.
Yung madalas na in-order ng mga ano, amo.
Sabi daw ni, kanya ni Electricia, kaalis. Sana abaw.
Siguro sinabi na natin, pag in-order natin ulit na pag tao.
Yung,
Wala kaya namin doon sa gulo.
yun.
Ay, maganda. Nakita mo yung Rosbel? Maganda rin daw din daw. Diyan lang sa corner.
Hindi ko alam.
Sa comment yata dun eh.
Sa inyo, may ako nakakala ano.
Narinig ko rin yun, nalaman din.
Naka, ano yun, eh, naka,
Yan o.